<clears throat> Okay, so ayan. Ganda ng background natin. Puno na yung mga stante namin. So, nakapag-display na ako kanina. Okay, so ayan, close na din kami. So, ayan, close na din yung tindahan. Ayan na. Okay, so, late yung pag-vlog natin. Time check. Anong oras na ba? ten forty-nine. At ngayon ay March twenty-one. So, bago ako umakyat sa taas, so mag-vlog muna tayo para may, may share ako, may, may upload tayo sa inyo, no? Para sa mga naka-subscribe sa atin, naka-abang <laughs> sa ating mga video. So, ayan, kailangan ko mag-upload para updated tayo dito sa ating YouTube channel. Okay, so ayan, hello mga kasari, mga katendera. So, welcome ulit dito sa ating YouTube channel and welcome din dito sa ating sari sari store. Magandang gabi sa inyong lahat, sa lahat ng mga viewers natin. Uh, good evening po sa inyong lahat kung saan man kayo ngayon. Uh, sana okay lang kayong lahat. Ayan, maganda na nga yung background natin kasi nakapag-display na ako kanina. Uh, ha, di ba? <laughs> Medyo puno yung ating tindahan ngayon. So, i-update ko lang kayo dito sa tindahan namin. So, ayan, ganyan na yung itsura natin. Nakapag-display na ako kanina. Uh, tinapos ko talaga mag-display. Kaya lang yung iba, syempre, naubusan tayo ng stock kasi kanina may mga bumili. Tulad dito sa likod ko, ayan, mga Bear Brand. Sobrang mabenta sa amin yung mga Bear Brand na three hundred grams. Sobrang mabilis maubos ng Bear Brand na three hundred grams. Kaya laging nagiging bungi <laughs> dyan. Kanina puno yan. Tapos, bungi na. <laughs> Kasi mga bata dito, uh, mga Bear Brand, yung mga gatas nila, mas fast moving talaga sa amin si Bear Brand. Uh, kasi, bata hanggang matanda, Bear Brand talaga yung tinitimpla nila. So, lakas yung three hundred grams kasi para sa mga bata, no? Yung mga, mga maliliit pa ng mga bata, yun ang uh, binibili ng mga magulang para sa anak nila. So, sobrang mabenta si Bear Brand na three hundred grams and si Bear Brand na swak. Okay, so ngayon, ipapakita ko lang muna sa inyo ang aking mga na-display and uh, share ko na din sa inyo kung paano ba ako mag-display dito sa aming tindahan. So, ito na yung tindahan namin. No? Maganda talaga siya tingnan pag puno. Full of stock tayo ngayon. Oh, ganda. Eto, ngayon ko lang siya na-display ngayong gabi. Ngayong gabi lang. So, uh, naisipan ko na ilagay dito. Kaya lang dito sa mga dilata, as dito sa mga alak, hindi ko pa talaga na-display lahat. Yung Yakult, gusto ko siya makita kasi alam niyo yung Yakult pala, ang bilis ng expiration date, no? So, eto, ayan, check, tiningnan ko siya. Expiration date niya ay April uh, eight. So, sobrang mabilis. Ngayon ay, ano ba ngayon? March twenty-one, no? So, March twenty-one, April eight, mag-expire na yung Yakult. So, mabilis lang. Bago to, bago ko lang to binili. So, halos one month lang yata or hindi nga umabot ng one month, mag-expire na. So, ang ginawa ko, hindi na ako nag-display ng mga alak muna dito kasi may, alam na, na, alam na naman ng mga customer ko na may mga alak kami. So, etong si Yakult kasi wala akong mapaglagyan. Hindi ko siya pwede ilagay dito kasi mga candy dito para makita din yung mga candy. Ayoko din kasi na nakatago yung mga candy. So, ginawan ko talaga siya ng paraan para makita itong mga candy namin. So, ginawa ko yung stante na nandito.
nilipat ko siya dito para gawin kong, gawin kong candy section. And kung bumili na lang ako ulit ng uh, itong uh, ano to, uh, shelf. Bumili na lang ako nitong santi na to sa online. Ayan, para pantay sila ng taas. Kasi ito, mababa siya. Oh, for layer lang yata to, for layer. So, puno na kasi dito. Hindi ko na pwede ilagay dito yung Yakult. Dati kasi yung Yakult andito sa third layer. Ah, pangalawang layer. Uh, hindi siya masyado nakikita. So, ang ginawa ko kanina, so tiningnan ko siya, malapit na, ang, malapit na siya mag-expire. So, dito na side ay, dito ako nagtitinda. Ayan, dito. Tapos, kita yan dito. Mas kita yan kaysa dito. Pag dito na banda, tapos dito, kita din naman siya pag dito siya sa taas. Kaya lang yung mga candy ay kailangan nakikita din nila. Kasi pag dito na sa baba, hindi na nakikita. Ang ginawa ko, yung Yakult, para mabenta ko siya kaagad. So, nilagay ko na dito kung saan mas kita. Kasi dito ako nagtitinda, mas mabilis nila mapansin itong Yakult. So, dito ko siya nilagay para mabenta natin kasi baka abutan ng expiration. Kasi April eight, ilang days na lang mag-i-expire na. So, ilan pa ba yung Yakult ko? one, ilan pa ba ito? Medyo madami-dami pa siya. one, two, three, four, five, six, seven, eight. So, eight pa yung Yakult. Tapos, eto, may bawas na kasi may bumili sa akin. Binenta ko na din kahit hindi malamig kasi okay lang naman sa kanila kahit hindi malamig. So, bin binenta ko na kasi sayang din naman. Isa pa lang yata yung nabili, isang ganito pa lang. Binebenta ko siya ng isang ganito kasi wala kaming ref. Hindi pa nga ako nakabili ng ref kasi yung Ipon Challenge ko, hindi ko pa talaga naibili ng ref. <laughs> Kasi hindi ko pa alam kung bibili ba talaga ako ng ref kasi wala kaming uh, paglalagyan ng ref kasi masikip nga dito, masikip nga dito sa ano sa, sa bahay. Kasi maliit lang talaga yung bahay. Yan. So, binebenta ko na lang to ng pagganito para maubos agad. Pag may bumili na isa-isa lang na kahit hindi malamig, so binebenta ko na siya. Tapos iniinom ko na din <laughs> yung iba. Nag-ano lang ako ng yelo, bibili lang ako ng yelo tapos lalagay ko na itong Yakult. Yan. So, dito ko siya nilagay. Tapos, may itong Alaska kasi, may sobra kasi doon. Yan, oh, may sobra. Kaya dito ko na rin nilagay si Alaska. Tapos, yung Nestle Cream, kasi dapat andun si Nestle Cream doon para mas kita dito sa harap. Ayan, oh, mas kita siya kaagad. Kaya lang, problema ko doon, syempre may mabibit dito na maliliit. Ay, yung Nestle Cream, yun talaga yung gustong-gusto nila. So, halos ubusin na yung Nestle Cream. Kaya ginawa ko, inalis ko na dito si Nestle Cream. So, dati, andito yung si Nestle Cream eh. Kaya lang, hindi masyado talaga kita dyan. Kaya, nilipat ko siya dito. So, eto oh, bago lang itong si Nestle Cream. Siguro nung isang araw lang siya. Binili ko ay, ano lang, twelve na ganito. So, meron kasi bumili din kanina kahapon ay nakatatlo na lang. Oh, dami bumili. So, mas maganda rin talaga yung mga nasa harap talaga kung saan tayo nagtitinda. Mas kita-kita. Ayan, ganyan. Kaya itong si Yakult, nilagay ko na dito para mas kita.
Tapos dito nilagay ko na dito yung mga biskwit namin. Ayan, mga biskwit namin. Ayan, mga bis <laughs> ay, mga biskwit namin. Hindi naman biskwit dito sa taas. Ayan, mga biskwit dito. Da, dito pag ano, pag wala to nakalagay, mga biskwit. Nilalagay ko dyan. Dito hanggang dito naman sa baba, mga Nissin cup. Tapos ito, balak ko pa ano, lagyan dito. Di ko pa alam kung ano yung ilalagay ko. Nangangawit na yung kamay ko. Ay, okay. Wait, baliktarin ko na muna yung camera kasi nangangawit na yung kamay ko. Okay, so ayan. So binaliktad ko na yung camera kasi nangangawit din yung kamay ko sa kakahawak ng ano, phone. Okay, so ayan. Okay, so ganyan po ako mag-display. So ganito po tayo mag-display. So lahat ng mga biskwit, ayan, mga biskwit, mapa-cake, sama-sama talaga dito sa isang layer na to. Lahat yan ay mga biskwit, mga cake. Hanggang dun yun. Ayan, sa may Dewy Donut. Ayan. Kunti na lang yung stock ko ng Dewy Donut. Ayan, may kulang na ng mga stock. Ayan, puro ano yan, puro biskwit. Tapos hindi na nagkasya na puno. Dito naman. Eto, wala kasi minsan, wala to dito. Nililipat, nililipat ko dun. Tapos ito si, si Alaska naman, tinatanggal ko yan. Nilalagay ko dito sa baba. Kaya lang, hindi ko pa naaayos dito. Kaya dito na muna si Alaska. Pero dito mga biskwit talaga to hanggang dito sa baba. Mga biskwit yan, puno ng biskwit. Kaya lang yung iba, wala na kami. Wala nang stock. Tapos dito naman, sa isang istante, ayan, halos lahat mga ano to, mga pang, ano, mga pang sahog, ano ba tawag dyan? Diba? Mga ganyan, mga gatas, ayan kung ano-ano. Ayan, tapos ito mga ketchup. Sinabit ko para mas maganda siya tingnan. Ayan. Okay, ito may nabilhan na kasi kanina. Kaya wala na dito yung uh, pasas na isa. Kaya ayan, bungi na. So, ayan. Ganyan ako mag-display. Tapos dito mga magic. Lahat sila. Ayan, mga magic bitch, pinagtabi-tabi ko na. Asukal. Ayan, mga ketchup lahat. Tinabi-tabi ko na sila para hindi na tayo mahirapan maghagi-hagilap pa. Tapos dito naman sa baba, sa pinakauna, pinakapangalawa kasi, parang may stante pa tayo dito, dito sa unang pinakastante. Pinakaunang layer is mga downy yan, at mga shampoo, at saka yun mga uh, wings powder. So dito naman sa pangalawang layer, is mga kape, gatas, lahat ng single, dito ko siya nilalagay. So puno yung mga kape namin ngayon. Puno. Puno dito na side. Kompleto siya. Oh. Kompleto talaga yan. Mga mga Bear Brand lahat. Mga Bear Brand, basta mga gatas, tas mga single na mga kape. Ayan, andito talaga yan lahat. Tapos dito sa sa ano lang. So dito banda taas naman, syempre, displayhan ko na naman ng mga kape. Ayan, coffee mate na mga malalaki. Mga Bear Brand. Dito wala na, ubungin na. Kasi ito si three hundred grams, sobrang mabenta dito sa amin. Sobrang mabenta talaga siya. Kahit bumili pa ako ng isang box ay siguradong hindi siya mai stock. Mabibili yan kaagad.
Diba? Kasi sobrang mabenta siya eh. Fast moving yan dito sa amin. Pinaka fast moving din si Bear Brand na three hundred grams at saka si Bear Brand na swak. Ayan. Yung isang case, sobrang mabilis maubos kasi dito sa amin, yung mga binibili nila minsan swak. Bear Brand swak kasi isang ano lang daw, isang timplahan. Oh, bungi na. Hanggang umabot din hanggang dito yung Bear Brand. Kaya lang wala na, bukas ulit. Tas dito, wala na kaming mga spaghetti sauce. Tas bukas aayusin ko pa dito. Di ko alam kung ano yung ilalagay ko dito. Yan, mga ganyan yung pag, ano ko, pag di-display. Yan, nilagay ko na yung mga tomato sauce doon. Oh, puno tayo doon, oh. Puno ako. Puno yung doon na banda sa may mga diaper at mga, mga napkin. So, syempre, doon sa bandang taas, hindi ako kasi masyado makapag-display talaga dyan sa taas kasi syempre, andito yung ano namin, pinaka-altar. Ayan. So, dito lang ako ba, maka, nakakapag-display sa may mga katol. Tapos dito sa ilalim lang. Ayan. Tapos mga uh, diaper at saka mga napkin. So, puno tayo ng mga diaper ngayon. Mayroon pa kaming ibang ano, mga size ng Happy. Kaya lang hindi na ako nakapag-display kasi wala na kaming lala, wala na tayong pagdi-displayhan dyan. Yung X L at medium hindi na magkasya. So, andun na lang sa, <laughs> sa likod. So, yung large na lang yung na-display ko. Tapos dito walang stock ng uh, small na lampin. Yan. Kulang na kami ng stock. Pag nagka-stock ulit, puno na naman yan. Uh, so, ganyan po. Ayan yung pintuan namin dyan. So, eto, ganito lang yung, uh, ganyan, ganyan po ako mag-display. Gusto ko lahat ng kape na single at gatas ay puro gatas at kape. Yan yung pagdi-display ko. Gusto ko puro biscuit, cake, biscuit lahat. So, ganon. Tapos, eto naman, sa isang estante na to, gusto ko puro candy siya lahat. Kaya lang yung iba kasi hindi ko pa, wala akong mapaglagyan. Kaya kung ano muna yung nilalagay ko dito. Andun sa ilalim yung mga twin namin. So, eto ay puro ano, candy talaga siya. Wala nga lang kaming stock at hindi ko pa talaga to dito maayos-ayos. Sa totoo lang, hanggang dito sa baba. Oh. Ayan, nagblur tayo. Hanggang dito sa baba. Oh. Kung ano muna yung pinaglalagay ko dyan. Dapat kasi dito talaga mga candy yan. Wala lang kaming stock. So, di ko pa talaga naayos dito eh. Dito talaga ako <laughs> nagtatagal mag-ayos. Tapos, eto, <laughs> nilagay ko lang muna dito sa, sa taas yung planggana namin. Pa, ano yan, dito ako nagre-repack ng asukal. So, yung mga dilata namin is ganito. Dito na side, halos lahat mga dilata na yan. Wala kaming stock ng Fiesta na two hundred ten, two hundred ten grams yata yan. So, kanina nagka-stock na kami ng Blue Bee. Tapos, etong mga sardinas. So, sa me guys, wala kaming stock ng red bukas pa. Tapos, itong wow ulam. Tapos, yung mga Youngstown, dami kaming stock doon. Andun sa likod kasi by box yung kinuha ko. Tapos, yung mga, ayan, Kukumama. Sinabit ko na lang dito para mas maganda siya tingnan. Minsan dito, sinasabitan ko din dito ng mga suka, kung ano-ano. Para mas maganda siya tingnan ka talaga. Tapos dito sa ilalim, ayan, may mga corned beef na yan dyan. Oh. Mga corned beef, mga corned beef.
Eto, gatas, jersey. Hi, madilim. Tapos bihon, nilagay ko na dito yung sobrang bihon namin. Tapos dito sa baba, ayan, dito sa baba ay mga puro, puro ano na yan, puro powder lahat. Kasi hindi nagkasya dun eh. Dun sa may wings, kaya dito ko na nilagay. Okay, so ayan, may bihon tayo dito. Ayan, yung ibang bihon andito para nakikita ng mga customer kasi mas, ayan o, dito kasi kami, nag, syempre dito yung open, kita nila yan. Tapos yung ibang dilata namin andito na sa taas kasi hindi na kasya dito. So ito, sinasabitan ko ng mga, ano, mga putol-putol. Sinasabit ko dito kasi nahirapan ako maghagilap kung saan ko nailalagay. So, ayan yung bigasan namin, wala nang laman. Tapos ito yung itlog namin. Ayan. Tapos, sabit-sabit na. <laughs> Sinayan, mga sabit-sabit na dyan, oh. Andun sa taas yung mga, ano namin, mga pansit canton. Ayan. Walang stock dito na banda. Ubus na. So, dito, yung mga inumin. Dito yung mga sigarilyo namin. Ayan, oh. Ay, naubusan na pala kami ng mga, ano yun? Mga pang spaghetti. Yan. Doon sa baba is mga palamig. Doon mag makalat. <laughs> So, ayan. Okay. So, ayan mga bar pala. Ayan, may mga bar pala kami. Ayan, mga bar. Doon yung mga bar namin. Tapos dito naman sa ilalim is puro Zonrox. Hanggang doon. <laughs> Yung mga basura namin nandun. Puro Zonrox. Dito is puro Downy. So, ayan. Wala kaming nakasabit na mga chichirya kasi andito sa labas yung mga chichirya namin. So, ito pa lang yung nasabit ko. Wala kasi akong pwede pag-display ng chichirya. Balak ko mag, ano, balak ko mag, magdagdag ng mga, ano yun, mga, ano, mga rack. Ang ganito pa din. Kaya lang parang masikip na kung magdagdag pa ako. Ayan. Oh. Hindi namin dito sa harap. Ayun oh, yung latyaw. Nagtry ako magtinda nitong latyaw na to. Parang, ano, ayaw ng mga bata. Dito sa amin, <laughs> kunti lang yung may gusto kasi maanghang daw. Tapos ayaw nila lang, ayaw nila ng lasa. Maanghang daw, tapos ayaw nila ng lasa. Pangit daw yung amoy. Hindi ko alam kung ano ba yung masarap na latyaw para gustuhan ng mga bata. Ayaw talaga nila ng mga ganitong, itong latyaw na to. Maanghang kasi siya. Ayan. <laughs> Pero yung iba naman gusto. Pero konti lang yung may gusto. Yung iba kasi parang hindi pa. <laughs> Yung iba nag-try-try lang itong latyaw na to. Nakita ko lang kasi sa TikTok at saka sa mga kapwa ko kasali. Sa kanila kasi mabili yung ganito. Bakit dito sa amin yung mga bata parang ayaw nila ng mga maanghang tas mga ganito na pagkain. <laughs> Pero may bumibili pa isa-isa lang. Ano kaya yung masarap na, na latyaw? Ayan. Okay, so ayan, time check. So eleven na. Okay, so ayan, nakapag-update din ako dito sa tindahan. Uh, kunting uh, uh, pasilip sa ating mga na-display. Uh, so ganun po ako mag-display dito sa tindahan namin. So, kung Dilata is dilata, kung kape puro kape, kung biskwit is puro biskwit, lahat, para hindi ako <laughs> maghanap ng maghanap. Gusto ko naka ano na, uh, parang organized na siya. Ganun yung gusto ko. Na kung mga puro kape is puro kape, kung sigarilyo, sigarilyo lang, mga biskwit, biskwit, inumin, inumin, mga ganun. So, ganun ako mag-display. Ganun yung gusto kong display. Yung naka, ano na talaga, naka, uh, naka-organize bawat, ano, bawat items. Diba? Kasi mas maganda siya tingnan at mas madali siyang hanapin. Alam mo na kung saan mo kukunin kung ganun ka mag-display. Hindi ka na maghahagilap-hagilap pa, diba? So, pag sinabi na pabili ng uh, Bear Brand Swak or pabili ng um, mga kape na mga single, so alam mo na, diretso ko na doon sa ano, sa stante na yun kung saan nakalagay. Pag sinabi na pabili ng mga biscuit, so alam mo na, diretso ka na kung saan yung may mga biscuit. Hindi ka na titingin kung saan saan, hindi ka na maghahanap-hanap. So, yun yung gusto ko, yung mabilisan lang. Kasi pag madami ng tumer, ang hirap na magtinda. Kung, kung hindi mo alam, kung magulo-gulo yung mga display mo dyan. Diba? Kung maayos yung display mo, so mabilis yung pagtitinda natin, mabilis tayo, mabilis yung serbisyo natin <laughs> sa mga bumibili. Diba? Mabilis yung pagtitinda natin kung naka-organize lahat ng ating mga paninda. Ay, naka-open pala yung data ko. <laughs> Haha, wait lang. Hala, wait, naka-open pala. Ah, di pala nakapatay yung wifi natin. Okay, so ganun po ako yung mag-display. Gusto ko lahat uh, naka ayos na talaga. Tapos, pag may mga ano ako, pag may mga bagong dating ako, so syempre, yung pag-display natin, lagi nating i-consider si FIFO, parang first in, first out. Uh, pag may stock ka dyan na dati pa, tapos may bago kang stock, so, unahin mo, ilagay mo sa harapan si, si old stock. Tapos, ang bagong stock mo ay doon muna sa likod para mas mauna yung luma na stock muna nandyan sa tindahan mo. So, ganun po yung ginagawa ko. Tapos, lagi ko po chine-check yung expiration date. Pag hindi tayo busy, syempre kailangan natin i-check yung expiration date. So, tulad nito, ayan. O. So, ayan, nandito nga yung ating Yakult. Kasi dito ako nakaupo pag nagtitinda talaga ako. Ayan, sa, kung saan nakalagay yung aking uh, camera, yung aking phone ngayon, dito talaga ako nagtitinda. So, dito ko na nilagay si Yakult para mabilis nila makita si Yakult. Kasi mag-expire na nga si Yakult, malapit na. So, ganun yung, uh, ano, yung diskartehan natin na pag mga ganito, na mga malapit na mag-expire, so harap, ilagay natin dito sa harap kung saan mas mabilis makikita ng mga customer. So, lagi natin i-check yung mga expiration date ng mga paninda natin kasi hindi natin alam, malapit na mag-expire. Diba? Mas maganda pag maaga pa alam na natin yung expiration date para hindi masayang, para syempre pwede natin kainin, tapos pwede natin ilagay sa harap ng ating tindahan kung saan mas makikita kaagad ng mga customer para mas uh, mabili kaagad para hindi maabutan ng expiration date. So, yun po yung uh, ginagawa natin dito sa tindahan natin.
O siya, hanggang dito na lang muna yung share ko sa inyo. Hanggang dito na lang muna yung chika ko sa inyo ngayong gabi kasi late na din yung oras, eleven na, lampas eleven na. So, ayan, kung hindi ka pa nakasubscribe dito sa ating YouTube channel, subscribe mo na yung channel natin. Kung mahilig ka manood sa mga ganitong vlog, mga ganitong video, subscribe mo na yung channel natin. At sa mahilig lang po manood ng mga ganito, ayan, subscribe nyo na yung channel natin kung mahilig kayo manood sa mga ganitong vlog na about sa pagsasari-sari store. At sa mga nakasubscribe na, ayan, maraming salamat sa pag-subscribe uh, sa ating uh, munting channel. At thank you, tayo ay naka four hundred fifty na. Sana maka one K na tayo. <laughs> Sana maabot natin yung one K subscriber dito. And sana mamonetize rin tayo dito sa ating Y T. So panoorin niyo po yung mga video natin. Tapusin niyo po yung panonood ng video natin para syempre kailangan po natin ng uh, watch hour para dito sa ating Y T para ma-monetize po yung channel natin. So ayan, sa mga kapwa kasari ko, katendera sumala, maraming salamat sa support ninyo, sa palagi ninyo panonood ng ating mga videos. Maraming salamat po sa inyo. Sana nakatulong po yung video natin sa mga kapwa ko kasari, sa mga nag-uumpisa pa lang magsari-sari store. Sana may natutunan kayo dito sa ating mga video. So ayan, hanggang dito na lang muna yung vlog natin. Maraming salamat and good evening po sa inyong lahat. Bye-bye, good night na rin sa inyo guys. Ayan, bye-bye!